Kumusta ka, senior? Kung minsan, ang simpleng pananakit sa kasukasuan o biglaang pamamaga sa paa at tuhod ay senyales ng mataas na uric acid. Pero huwag mag-alala, may mga simple at natural na paraan para mapanatili itong nasa normal na level at maiwasan ang paglala. Sa video na ito, ibabahagi ko ang mga tip para sa mga senior na gustong protektahan ang kanilang joints at overall health. At paalala, kumonsulta muna sa doktor bago gumawa ng major changes sa diet o lifestyle. Ka-senior tips para kontrolin ang uric acid. one. Iwasan ang mataas sa purine na pagkain, gaya ng red meat, organ meats, atay bato, shellfish, sardinas at beer. Ang sobrang purine ay tumataas sa uric acid at nagdudulot ng gout flare-ups. Chatos two. Limitahan ang soft drinks at matamis na inumin. Ang fructose sa soft drinks at sweetened beverages ay pwedeng magpataas ng uric acid. Mas mainam ang tubig, luya tea, o salabat. Tatlo. Uminom ng sapat na tubig, walong baso bawat araw o higit pa kung kaya. Nakakatulong ito para matunaw at ma-flush ang uric acid sa katawan. Apat. Kumain ng low purine na gulay, kasama ang pechay, repolyo, talong, pipino, malunggay, kamote. Maganda para sa digestion at hindi nagpapataas ng uric acid. Kung may kidney issues, kumonsulta muna sa doktor bago magdagdag ng malunggay sa diet. Mag-exercise regularly, moderate lang. Walking, swimming, o stretching, labinlima hanggang tatlumpung minuto kada araw. Nakakatulong para gumanda ang sirkulasyon at mabawasan ang inflammation. Anim. Panatilihin ang tamang timbang. Ang sobrang timbang ay nagdudulot ng mataas na uric acid at pressure sa joints. Konting bawas timbang, malaking ginhawa sa katawan. Pitong. Limitahan ang alcohol, lalo na beer at liquor. Nakakapagpataas ito ng uric acid at pwede mag-trigger ng gout attack. Walo. Konsumong prutas na low sugar at anti-inflammatory. Cherries, berries, citrus fruits. Nakakatulong pababain ng uric acid at bawasan ang pamamaga. Siyam. Iwasan ang crash diet at fasting. Biglang pagbaba ng timbang o sobrang tagal na walang pagkain ay pwedeng magpataas ng uric acid. Better ang steady at balanced diet.
Sampu, mag-monitor ng regular blood check para malaman kung nasa normal range ang uric acid. Mas maaga ang detection, mas madali iwasan ang komplikasyon. Maraming salamat ka-senior sa pakikinig. Alagaan ang iyong joints at katawan. Importante ang bawat galaw, lalo na sa pagtanda. Kung natulungan ka ng video na ito, huwag kalimutang like, share at subscribe para sa mas marami pang ka-senior health tips. Hanggang sa muli, ingat po tayo lagi at God bless.